Napaiyak si Marian Rivera at maluha-luha naman si Dingdong Dantes sa mainit na pagtanggap ng kanilang tagahanga pagdating nila sa SM Pampanga. Hindi sila makapaniwala na ganun kadaming tao, halos hindi na mahulugan ng karayom sa sobrang dami nag-aabang para makita sila. Sa lahat ng kanilang napuntahan para i-promote ang pelikula nilang Rewind, ay sa SM Pampanga ang nagpaluha sa mag-asawa. At para makita sila ng mga tao roon, ang humintong escalator na lang ang ginawa nilang stage. Malaki ang pasasalamat ng mag-asawa sa mainit na suporta para sa kanila. Samantala, narito naman ang mga kaganapan sa kanilang celebrity screening na dinaluhan ng kanilang mga malalapit na kaibigan na nanood sa kanilang movie na Rewind na ginanap sa SM North EDSA. Sa red carpet, makikitang naglalakad ang mag-asawa at ang dami rin nag-aabang sa kanila ng mga fans nila. Super ganda ni Marian Rivera sa kanyang suot na damit na bulaklakin with yellow and black combination. At si Dingdong naman ay nagsuot ng red t-shirt at black jacket and pants. Pinagbigyan din ni Marian ang kanyang mga fans na lapitan niya at magpa-autograph sa kanya. At sinabayan din ni Marian ang biro sa kanya ng isang fan na sabi nito, "Pag lumingon ka, akin ka." At narinig ito ni Marian at lumingon ito. At hindi napigilan ng mag-asawa na mapaluha pagkatapos ng kanilang screening. Narito at panoorin natin. Samantala, dumating naman na napakaganda at gwapo ang royal couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes sa Metro Manila Film Festival Awards Night. Hindi man nakuha bilang Best Actress or Best Actor ang dalawa, pero patok naman ang kanilang pelikula.